Tayo mga guys. Yan.
没有哈，那就3:40回到那边了哈。OK。
Okay. Okay. Dito tayo sa Yungib ng Yunlin. Ayan.
If you don't follow him,
Follow me. Tala pre. Oh. Mega love shoutout sa inyong lahat mga viewers. Dito kami ngayon. Pinasok namin yung kuweba ng kuweba, yung isla ng Yunlin. Oh, ito na kami ngayon. Oh, may signal ka pre? Ha? Hindi nakalive. Ano yan? Video lang. Oh. Oh. Okay, dito tayo ngayon mga sir. Dito tayo. Pasok na tayo. Ano? So, may mga lugar dito na secondary tunnel. Ibig sabihin, pangalawa, nakalagay yun. Ginawa nilang ano, tourist spot. Gaano kagagaling yung mga yan? Tingnan nyo. Yung isla natin, pakikialaman na ng gobyerno kapag may nangaangkin. Pero, di wala naman silang ginagawa kung anong programa. Ayan o. Dito, ordinaryong ano lang, pero may mga butas yung ilalim. Tulad nito kanina, di ba? Pumasok tayo doon sa may butas. Parang kuweba. May binigyan kami ng 1 hour para ikutin namin yung isla na to. Kaya lang sa tunnel kami dumadaan. Napansin ko sa Pilipinas, yung mga isla kasi doon, iikutin mo paikot, walang tunnel-tunnel. Kasi wala naman talagang pakialam ang gobyerno doon eh. Halimbawa, for example, isla ng Panay, walang tunnel doon kahit may bundok doon. Di wala nga silang ginagawa hakbang eh. O, di ba? O. Pero ang ganda, tingnan mo parang may aircon, ang lamig. Ang lamig dito. Ah, parang ano, nasa tunnel ka na, napakalamig pa rin. Oh. Ano? Masasabi niyo bang nasa ilalim kami ng bundok? Hindi, kasi parang pantay pa eh. Oh. 'Di ba? Oh. May mga ibang daanan pero mga prohibited siguro yan.
所以这一门
Oh, dito tumawid kami sa kabila, di ba?
历史的见证，
May kanyon. O, tingnan mo, kita niyo yan.
军人住所过。
Papakita ko sa inyo yung kanyon.
去参观啊，需要哦，每天 看到的 都 是观光客啦，哦。
Dito na ako, harap ko na yung kanyon. Yung sinasabi.
那头顶上这个哦尖尖的，顺便也跟大家介绍啊，这个叫消音哦，来看墙壁上的那个红色的牌子有没有写着“ 三个字？
Oh, nakaumang yan doon sa dagat, kanyon. Lumang kanyon, pero exhibit.
哎，它就是要抵消炮的那个声波哦，一个炮的声音，它声音很大声，所以尖就刺耳哦，所以就专 门 这个消音装置。
Gano'ng kalaki ang bala nito?
哦，那这个炮啊，哦，已经都生锈了啦，哦，现在已经不能打了。哦，这个是一个这个老兵在这边当兵，啊，他就回来看他以前操作过这一门大炮哦，哎，然后他说他是来这边当兵，就 是守炮的啦。
Tanaw ko na yung Mindoro. Nakikita niyo yung canyon, canyon.
啊，在前面一些的人，他们是挖坑道的就不一样，哎，那个挖坑道是那个工兵哦，工兵挖坑道，啊，挖完装完大炮，变成炮兵来守龟山岛，哦，所以早上来参观的那一个，哦，就是回来看看他以前来这边当兵，哦，操作这门炮的一个记忆啦，哦，所以这个历史的记忆哈。
Canyon. Bawal umakyat. May mga
好，那我们看完这一门炮啊，也了解到龟山岛啊，哦，为什么变军事岛，对不对？啊，为什么要装大炮的原因？好，那再来我们就去哦外面哦，去走那个龟尾湖。